kung tatanawin ng pupuntahan, parang malayo ka pa. Kung lilingonin ang pinanggalingan, malayo ka na. Kung titingin sa habang ng iba, parang naiiwan ka. Pero kung sarili ang bibigyang pansin, baba, umuusad ka. Maaaring pagtagpuin tayo sa ilang bahagi ng paglalakbay. Pero ang totoo, kahit kailan hindi naman talaga tayo magsasabay-sabay magkaiba ang panahon magkaiba ang daan magkaiba ang oras magkaiba ang bilis minsan nakadepende kung saan nakabaling yung paningin pero isa na nga sigurado kahit bagal kahit pahinto-hinto kahit nakakapagod kahit nakakahapo sa huli makakarating. Huwag na huwag